Okay na. Wait lang. Sasakay ako. Gusto ko tayong dalawa mawawala sa mundo.
Ano ba? Reverse?
Hindi. I-preno mo! I-preno mo! I-park mo! Ate, saglit lang. Ate, pray, pray muna tayo. Una, galaw, uy, sa seatbelt ko. Ate, ayoko pa mawala. Marami pa akong, hindi ko pa nakikita si Papa ulit. Ate, tama na. Ate. Ate, gusto ko ang seatbelt mo. Ate, ayoko, ayoko tumingin sa likod. Maraming tao. Ate, tama na ba? Nandito, tingnan mo, nandito tayo sa gawaan ng sasakyan. Di mo nabangga mo kasi yung sasakyan, kaya papagawa. Ate, huwag mo iikot ang eh. Mabangga mo yung nagagawa. Ate, uy, fuck you, ate. Hindi nga. Ate, tama. Tama. Ate, eh, paano mo?
Reverse tayo, reverse!
Ano, re ano reverse? Babalik? Te, tanga, te, hindi nakakata. Tanga, sayang sa gasolina. Magkano yung gasolina natin? Oo, tingnan mo. Te, tama na, hindi nga, te. Te, wala akong seatbelt. Tingnan mo, iikot pa yan. Sige. Uy, tanga, te, hindi nga.
Ano ba? Putang ina naman, oh!
<laughs> Ganito pa sa hero mo. Ang sarap, tadya ka ng mukha, eh, no? Uy, ayaw na. Tanga, ating ka, no? Magpapalagay ako ng preno, yung ano, yung tambutso na nagsasabi ng, <laughs> ay, tambutso?